Morning, guys. Tara, kain tayo ng almusal. Chicken yakisoba. Spicy chicken yakisoba. With one egg. Ito na lang po natitira sa itlog ko. <laughs> Egg yolk na lang. Nakain ko na yung kulay puti. <laughs> Ito pa ang aking breakfast ngayon. Chicken yakisoba. Ganito ba kumain? Pag may noodles, may isang itlog. Pero inuuna ko yung puti, tapos inuhuli ko itong egg yolk. <laughs> Sarap, guys. Kain po kayo. Binagalan ko nga kumain. Kaya andun pa kanina amo ko. Hindi ako makapag-video. Wala ngayon, nakalit na. May video. <laughs> Bigyan natin ng kaunting light sauce ang ating itlog. Ganito pa kumain itlog. Ayan. Bye-bye, guys. Thank you for watching. Don't skip my ads. Bye-bye. God bless us all.